Teacher Stephs Classroom.
Hello mga bata! Ngayong araw na ito ay pag-aaralan natin ang letrang Q. Ito ang letrang Q. Ito ay may tunog na Q, Q, Q. Ulitin nyo nga. Mga halimbawa. Queen. Q, Q, queen. Quartz. Q, Q, quartz. Quail. Q, Q, quail. Quilt. Q, Q, quilt. Question. Q, Q, question. Queenie. Q, Q, Queenie. Ngayon mga bata, ay dumako tayo sa ating gawain. Piliin ang mga bagay o salita na nagsisimula sa tunog Q. Piliin ang nagsisimula sa tunog Q. Ito ba ay parrot o quail? Ang tamang sagot ay quail.
Piliin ang nagsisimula sa tunog Q. Ito ba ay quartz o jade? Ang tamang sagot ay quartz. Piliin ang nagsisimula sa tunog Q. Ito ba ay si Mark o si Queenie? Ang tamang sagot ay si Queenie. Magaling mga bata!
Hey guys! Thanks for watching! Don't forget to click like, share, and subscribe.